Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good morning mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Dito na nga kaya tuluyang mabago ang buhay nga nito ngang si Tata dahil makikilala na siya ng kanyang tunay na ama na walang iba kung hindi si Gob pala. At dito nga ay uh, may ibabalita ang tauhan nito ngang si Gob na pinaghahanap nga ang tunay niyang anak at nawawalang si Tata. At dito nga ay makikilala na at makikita na nga nitong uh, si Gob si Tata, kung kaya't dito ay magugulat si Gob na ang nakasama niya pala na nagpanggap na Venice sa kanilang mansyon ay walang iba kung hindi ang nawawala niyang tatay, kung kaya't dito ay magugulat nga ang lahat sa kanilang malalaman na ito palang si Tata ay isang anak ng isa sa pinakamayaman nga sa Iloilo na ito nga ay si Gob, kung kaya't dito ay mababago na ang buhay nitong si Tata at hindi na ito basta-basta magagalaw pa ng pamilya nitong ang si Vivian. At ngayon naman ay iba na rin ang itsura nitong ang si Venice dahil nga sa inutusan nitong si Vivian na sabuyan dapat ng asido ang mukha nitong ang si Tata. Ngunit yung kanyang anak na tunay na si Venice ang siyang nasabuyan dahil nga magkahawig na magkahawig sila, kung kaya't ngayon ay muli na ring babalik at darating ang bagong itsura at bagong Tata naman ang magugulat ay ikagugulat ng lahat dahil nga ito pala ay isa sa mayamang uh, pamilya dito nga sa Iloilo. At dito naman ngayon ay muli nang ipapakilala ni Vivian ito ngang si uh, Venice sa media na ito na raw ang bagong mukha ng tunay na Venice. At ngayon ay marami ring magugulat sa bagong itsura nga nitong si Venice. At dito naman ay magkakaayos nga ang mag-asawang si Francis at ito ngang si Venice dahil nga ganoon niya ito kamahal at tuluyan pa rin kayang maging maganda ang kanilang relasyon na ngayon nga ay unti-unti na rin napapamahal ito ngang si Francis dito nga kay Tata. Kaya guys, ito po ang ating pakaabangan sa mga susunod na episode dito nga sa My Ilongga Girl. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye.